Habang naglalaro ang dalawang aso, biglang may nangyari. Isa sa kanila ang aksidenteng nahulog sa isang maliit na butas. Agad na sumilip ang isang aso sa butas at nang makita ang sitwasyon ng kaibigan, dali-daling tumakbo upang humingi ng tulong. Maya-maya, may isang lalaking napadaan. Tahol ng tahol ang aso, pilit inaagaw ang atensyon nito. Paulit-ulit siyang umiikot sa lalaki at hinarangan pa ang daan nito. Parang sinasabing, "Sumunod ka sa akin, kailangan namin ng tulong." Sa wakas, napaisip ang lalaki at napilitang sundan ang aso. Habang papalapit sila, narinig niya ang tahol mula sa butas. At doon, nakita niya ang isang asong natrap sa butas. Nagmadali ang lalaki na ilagay ang kanyang gamit sa ligtas na lugar. At habang ginagawa niya ito, sinundan siya ng asong nanghihingi ng tulong. Ayaw nitong mawala ang tanging pag-asang mailigtas ang kaibigan. Bumalik ang lalaki sa butas at buong tapang na tumalon papasok. Alam niyang kailangang mailigtas ang kaawa-awang nilalang. Maingat niyang binuhat ang aso paakyat hanggang sa makalabas ito ng ligtas. At ang pinakamagandang bahagi, nang muling magsama ang dalawang aso, masayang masaya silang tumalon, naglaro, at sabay na tumakbo papunta sa lalaki. Parang sinasabi nila, "Salamat sa pagtulong sa amin." Minsan, sa katahimikan ng mga hayop, mas mararamdaman mo ang tunay na halaga ng pagkakaibigan, malasakit, at kabutihang walang hinihinging kapalit.